Magandang araw! Ako si Clyde Ysabelle Cañero ng Pangkat Edison. Ang tawag sa aralin natin sa araw na ito ay ang mga katangian, pagbabago at hamon sa pamilyang Asyano. Ito ang ating mga layunin sa araw na ito. Una sa lahat, may nais muna akong tanungin. Alam mo ba ang ibig sabihin ng paniniwala? Ito ang mga kaisipan, pananaw o kaya ideya na tinatanggap at pinaniniwalaan bilang totoo. Ano naman ang kahulugan ng salitang gawi? Ang gawi ay nagmula sa salitang Latin na habere at ito ang mga gawain na paulit-ulit ginagawa ng isang tao. Alam mo ba kung bakit ko ito natanong? Tara at alamin natin ang dahilan. Ang tawag sa gawain natin ngayong araw ay Pamilyang Asyano noon at ngayon. Paghahambingin lamang natin ang mga gawi at paniniwala ng mga pamilyang Pilipino noon at ngayon. Halina't sagutan na natin ang chart na ito. Dahil hindi pa gaano kaunlad ang teknolohiya noon, mas malapit sa isa't isa at simple ang pamumuhay ng mga pamilya noon. Pero ngayon, nakakapag-usap na lamang ang bawat miyembro ng pamilya gamit ang cellphone. Ang mga kabataan dati, pagsapit ng alas sais ng gabi ay kailangan ay nasa loob na ng bahay at nagpapahinga na. Ngayon, ang mga kabataan ay naabot na ng dis oras ng gabi. Mayroong mga pamilya noon na magkakasama sa isang bahay ang lolo at lola, tatay at nanay, mga tito at tita, mga anak at mga pinsan. Ang tawag dito ay pamilyang pinalawak. Sa Ingles, extended family. Ito ay ang paninirahan ng tatlo o apat na henerasyon sa iisang bahay. Sa kasalukuyan naman ay ang mga magulang at kanilang anak na lamang ang tumitira sa isang bahay. Isa sa mga pinaniniwalaan noon ay bawal ilabas ang sanggol kapag hindi pa ito nabibinyagan. Ngunit sa kasalukuyan, kahit hindi pa ito nabibinyagan ay nilalabas at pinapasyal na ng magulang. Napakalaki ng respeto ng mga bata sa kanilang magulang noon. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang kabataan ay hindi na gaano nagmamano, nagsasabi ng opo at po, at pinapasa na lamang ang utos sa iba. Sagutan naman natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, batay sa naisagawang gawain, ano ang napansin mo sa pagbabago sa pamilyang Pilipino? Batay sa aking pag-oobserba, hindi na gaano ka-istrikto ang pamilyang Pilipino ngayon. Nakabuti ba o hindi ang mga pagbabagong ito sa pamilyang Pilipino? Patunayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng halimbawa.
Para sa akin, ang mga pagbabagong ito ay hindi nakabuti dahil mas lumala lamang ang sitwasyon ng ibang mga pamilya at hindi na naging malapit sa isa't isa. Sa iyong palagay, alin ang mas mainam? Ang paniniwala o kinagawian ng pamilyang Pilipino noon o ngayon? Para sa akin, mas maganda pa rin ang mga gawi at paniniwala noon dahil ngayon maraming mga magulang na nag-anak para sa sariling kasiyahan lamang at hindi pinag-isipan ang magiging kahihinatnan nito. Paano nilulutas ng pamilyang Pilipino ang mga hamon ng pagbabago at suliraning kanilang kinakaharap? Nilulutas ng pamilyang Pilipino ang mga suliranin na hinaharap nila sa pamamagitan ng pagtulong-tulong. Kaya tandaan, hangga't maaari, lubos natin pahalagahan ang ating mga pamilya. Ipakita mo ang pagmamahal mo ngayong narito pa sila. Darating ang oras na hindi mo na sila makakapiling pa. Kaya sana ay iparamdam mo na may pakialam ka at mahal mo sila. Iyon lamang, sana ay may natutuhan ka ngayong araw. Muli, ako si Clyde Ysabelle J. Cañero ng seven Edison. Adios!